Utang po.
Uutang! Nasaan yung magulang mo? Yung mama at papa mo nasaan? Hingi kang, oh, hingi kang pera sa papa mo.
Andun po.
Bawal ang utang dito. Bawal.
Ay ba? Sa pangilo papa ko.
Hi, kabebe.
Hi, bebe.
Ay,
Punta po kami waat.
ang gandang buhay po muna.
Ganda po buhay.
Maganda pong buhay. <laughs> O, ano na naman yung dala mo? Anong sinabi sa'yo ni mama? Ha?
Punta po po doon.
Hmm. Kagabi, sobrang lakas ng ulan. Sabi ko na nga ba, uulan sa init na yon. Sobrang lakas. Tapos, matagal. Matagal yung ulan. Masaya yung mga halaman. Tapos, masaya din ako dahil pagkakataon, na-brush ko yung sa may ano, taas ng garahe, yung terrace doon. Dahil walang bubong, tapos mag-alikabok, ang hirap yung linisin. Naghihintay ako minsan ng ulan para ma-brush. Ayun, pagka ulan kagabi, kahit may kulog at kidlat, binrush ko. Tapos sabay ligo sa ulan, ang sarap maligo. Pati yung sa likod na hagdan, terrace namin, ayun, na-brush ko. Sobrang ano, bumaha nga dun sa likod eh, yung parang flash flood lang naman. Tapos kinukwento ko kay Rowan, maaga kasi siyang nakatulog, di niya na nakita. Sabi ko, naligo kami sa ulan. <laughs> Uy, sabi niya. Inggit na inggit ang bata. Okay, kami sa taas, dun po kami magla-lunch. Dito na po kami. Kasama ko si Dodo. <laughs> So, nag, ano siya, naghahanap ng tao. Walang tao dito. Wala po. Saturday and Sunday lang po tayo open. Mag-ano ka, mag-invite ka, mag-promote ka naman.
Ha?
Mag-promote ka, sabihin mo, mga kabebe, punta po kayo dito.
Hi, bebe. Punta po kayo dito.
Bili po kayo ng lechon.
Picture.
Masarap ba yung lechon natin? Ha? Masarap po ba yung lechon natin? Sinong tinitignan mo? Masarap ba yung lechon natin? Ha? Ay, ba't binuksan mo na yan? Anong usapan natin, ha? Usapan natin, ano? Pagkatapos kumain ng rice, sabi mo dito ka din kakain. Ha? Masarap po ba yung lechon natin? Ha? Gaano kasarap? Sabihin mo muna, gaano kasarap? Para bumili sila. Ha?
Wala po hito natin. Galap-galap.
Masarap na masarap.
Mm-mm.
Hmm, punta na po kayo. Sabihin mo, ako po yung magsiserve sa inyo. Ay, nainitan ka, no?
Oo, tito at
Napagod? Kasi na, sumama po siya kay ate niya, naghatid sa school.
Akala ko hindi mo pa iinumin yan.
Kaya nga eh. Ang galing niya talaga eh. Sabi niya sa akin, hindi niya po yan iinumin. Mangga. Ano, ano?
taa pa.
Ay, nako, mayroon pong makulit na bata. Ano po yon? Ha?
Kubik. Kubik po.
Bibili ka o uutang?
Utang po.
Uutang! Nasaan yung magulang mo? Yung mama at papa mo nasaan? Hingi kang, o hingi kang pera sa papa mo.
Andun po.
Bawal ang utang dito. Bawal.
Mahal ba?
Opo, bawal. Hingi ka munang pera.
Yes.
Sige.
Thank you po. Kaya dali ka na agad.
Ay, thank you po. Humingi nga ng <laughs> pera. May bata pong makulit dito. Ano?
Taa pa.
Tao po daw. Ano po yon?
Napo papa ko.
Ano? Ano?
Napo hila papa ko.
Ano yon?
Napo hila papa ko.
Wala daw pong pera papa niya.
Yung tutoy ko.
Kawawa naman yun. Anong gagawin natin yan? Wala palang pera papa mo. <laughs> Ayan, tapos na po kami mag-lunch. Ano lang doon, no? Maisan na lang, oh. Kuya Jun, si Kong Kong, tsaka si Ka-Farmer nandun sa kubo, nagpapahinga din. Kwentong ano, kwentong barbero ni Kong Kong. <laughs> Bababa na po kami. Nauna na si Rowan, hinatid ni Jello kanina bago kumain kasi nagyaya na siyang bumaba. Akala niya daw kasi maraming tao dito. Tara, Chay, baba na, Chay. Ay, kawawa po pala si Pretty yon na bet kanina. Ngayon ko lang napansin. Nung kahapon, sumasama si Pretty sa akin dun sa e-bike. Ngayon, palabas pa lang siya, tatakbo siya pa e-bike. Sinalubong ni Chuchay, bigla siyang sinagpang. Tapos umiyak si Pretty, sabay takbo sa loob. Tapos tinatawag ko siya, Pretty, pinaalis ko to. Di umalis to. Tapos tinatawag ko si Pretty, hindi na lumabas.
Ah, uh, tumuloy naman ako. Mali ko, tumuloy lang ako kasi hindi si Pretty, hindi naman yung umiyak na non-stop. Basta tumuloy lang akong umalis na. Tapos ngayon nakita ko, naki, ano, may sugat po sa legs. Malaki, parang nabutas yung balat.
Gusto ko nang bumaba, pero ang sarap ng tulog ng bata. Nag-power nap. <laughs> Pagising na po yan. Sinong love ni Mama? Try ko po siyang ibaba na hindi magigising.
Hi, Kabebe!
Bebe, Lego na kami.
Hmm?
Bango na bango kami. Pwede i-kiss. Hede-hede lang dit. Bling po kami.
Ano daw? Tumbling din daw. <laughs> Ano na ko? Ay, etong batang to.
Eto, kaya to.
Etong batang isang to, Rowan, anong gagawin natin? Pamigay na kaya natin si Naynay?
Sige.
Ay, <laughs> sige daw. Pamigay na natin siya?
Bawal.
Ba, <laughs> sabi mo, sige, Naynay naman. Lahat, subo, subo.
Mama, tingnan mo to.
Mm. Pa, kausapin mo yung kapatid mo, Rowan. Sabihan mo siya.
Alin ko ang neng-neng. Mama!
Sabihan mo muna si Ro Naynay. Sabihan mo, bawal mo siya na hindi pwedeng nagsusubo ng lahat ng napupulot. Ah.
Huwag mo hulot yun na bat. Ha?
Tingnan si ate, anong gagawin niya. Hey! <laughs> Cheat, gagayahin ka ng kapatid mo. Oh, yan na oh. Oh. Unggoy.
Unggoy ako.
Unggoy.
Eh.
<laughs> Ang galing po niyan. Paano yung sabi mo kanina? May ano yan. Uso po ngayon yung mga transition. Ay, nako. Yung mga transition na memes, yung marketing ano, strategy ngayon.
Mama, oh, tingnan mo.
Meron yan. Magaling yan si Dodo.
Mama,
Dodo, halika Dodo!
Mama, tingnan mo. Mag...
Lechon ba ang hanap mo? Paano yun? Halika dito.
Lechon ba hanap mo?
<laughs>
Ano? Dito ka na!
Anong ano? Oh.
Sa papa ko! Ang pangalan ng papa ko!
Engelbert Kafarmer Million!
<laughs> Ay, nako. Rowan! Gagawan kita doon, Chi. Gusto mo?
Nang?
Yun, gaya kay Rowan. Pakita natin yung kay Rowan. Ipopost ko sa ano, Facebook page ni Ka-Farmer, yung kay Rowan na.
Pareho na lang kami. Pareho na lang kami. Pareho na lang kami. Ni Rowan.
Mas maganda niyan sa'yo. <laughs> Hmm? Mag, na, Chi, magsuklay ka na. Hi, Kabebe. Magandang buhay. Nagluluto ako ng pansit-pansitan. <clears throat> Kasi yung sahog niya, hindi ko maintindihan. Madalian lang to kasi nandito po yung mga nagla-landscape. Nagpapatrim po kami. Ngayon, mix yan. Yung pansit na pang mami. Tapos meron pa akong yung Hong Kong fried noodles. Imimix ko mamaya kasi mabilis lang yung lumambot. Yan. Hinintay ko lang yung lumambot konti yung pang mami na noodles. Yan. Sige, pwede na yan. Huwag na yan. Yung sangkap po dyan, kung ano na lang yung nakita ko sa ref. Tapos, nilagyan ko ng <laughs> matagal kasi pag hinintay ko pa yung frozen yung ano, frozen yung mga atay ng manok, tsaka manok. Spam na lang. May nakita pa akong nag-iisang spam. Ilagay ko na dyan. Yun na lang. Marami pa naman akong squid ball tsaka yung kikiam. Ayan, malambot na. Pwede ko nang ihabol yung isang noodles. Oops, yung celery. Nakalimutan ko. Ayan, luto na. Papamukbang natin to kay Dodo, ang aking num- number one fan. Hmm.
One
Ha?
Ulit, Mama.
Ano? Mukbang po siya ng pansit.
Lubang ako.
Tikman mo kung magugustuhan mo yung luto ni Mama. Init, blow mo muna. Hmm? Ano?
Ulit.
Masarap?
Mm.
Totoo, hindi ba yan scripted? <laughs> Totoong masarap? Sige pa nga, kain ka pa.
Oh.
Hmm, spam yan eh. Huwag mong piliin.
Sarap. Pab. Pab. Pab.
Sarap? Eh? Sarap naman ng kain ng baby ko.
Uy.
Ay, pinili na.
Uy. Tukong toy. Uy ko to.
Favorite mo yan?
Hmm.
Ay? Pansit muna. Gulay, gulay muna. Sige, yung gulay nga. Tingnan ko. Ang gulay.
Mainit mo to. Ay mo.
<laughs> Ayan, nandito po yung mga nagtitrim. Mabilis lang po nilang na-trim. Baka ano lang sila, half day. Tapos, nagbubunot-bunot lang muna ng damo. Okay na, luto na merienda. Eh mga boys, magmimerienda na din yan. Oh. Hmm. Ano ko, nung... Natawa kay Kong Kong. <laughs> Napaganon kasi yung vlog, eh yung video. <laughs> Tawa siya ng tawa doon, tignan niyo.
Pare nga, tama sina.
Nagpapaliwanag. Natawa ako. Ba't nagpapaliwanag ka ako?
Wala na pa sila. Wala na pa sila pare.
Ay, kandili kene, Kong. Ay, Kong. Uh, Sal, merienda.
Abong gabi pare. Sabi.
Merienda na, luto na.
Na? Wala may abdak pare paparitos da.
Paano kaya yung sa halaman ko doon? Di ko pa napapalitan. One, two, one, two. Makagitna yan eh. Pwede kayong palitan na liwang tanaman eh.
Sige po.
Makagitna naman eh.
Pati po na tati bulaklak.
<laughs>
Ano ito mga mulaklak sana na.
Oh, napagitnaan siya. Pwedeng ano dyan, vogie. Tapos ipahilera mo sa taas ng bakod. Parang ano na nun, mahihirapan na yung kung may gustong umakyat ng bakod. <laughs> Mahihirapan na, no?
Itong bongga pilyang masuksok.
Hmm. Pag bogis yung tinanim dyan, mahihirapan yung aakyat. Pero dami namang ano, daan.
Bagay yan. Bagay yan yung lalakaw kahit mahirap kasi.
Oo nga, pag gusto mo talagang ano, C C T V yun, magaling na ano yun.
C C T V with Armolite.
<laughs> Merienda muna, luto na. Ay, yung mga nagla-landscape pala. Uy, ang ganda na.
Ang bilis. Umakyat ako kasi nagyaya si Rowan nag ano. <gasps> Ibinihisan ko din dahil nag ano siya, may ginawa, gumawa kami ng ano, pang reels. Binidyo ko siya. Ah, ang ganda oh, grass cut. Tapos nung umulan na yan, nakapag-brush ako dito. Kaya ang linis. Gandun. Ay, may sinampay ako ngayon. Kasi si Nene nag, ano, sa kabusugan niya, nagsuka kagabi. Sinampay ko saglit dahil pag ano, baka masira yung ano. Iba kasi pag sa suka, parang pag natuyo, nangingitim yung sinulid. Kaya kailangan mapatuyo bago labhan. Okay. Flex ko lang po ang aming ulam. Ayan. Ulam namin kanina native na manok. Pero, ano, sinampalukan po yan. Kaso konti na lang. Rowan, excited na po siyang kumain. Tapos, ayan, fried chicken. Tapos, ayan, yung may na-harvest sila kahapon na mangga. Nag-mango juice. Ay, shake ako. Mango shake. Medyo maasim po yan kasi may, ano, green mango. Flex ko din po ito. Binebenta po. Ay, nag-fade yung sticker yan. Pickled mango. one hundred po ito kasi mahal po yung mangga pag binili mo na green.
Oo, mahal.
Mahal po siya. Iba po yung presyo niya dun sa hinog. Kaya one hundred pesos po to. Pero masarap po ito. Tapos meron din po kaming ano, yung garlic. Nasaan? Wala pa ba tayong finished product nun? Si Ann kasi yung gumagawa nun. Try nyo po yung aming garlic. Masarap po yun. Kada kakain po kayo, yung gusto mo na garlic na pickled, meron na yun kay Ann.
Garlic. Ah, gagawa ka?
Ongoing na. Kain po tayo, Dodo. Ay, baka nagtataka kayo ano po yan. <laughs> Bebe, kasi tawag dito, yung adobo, adobo flakes.
Adobo flakes.
Na?
Ah, Chinese yan.
Yan.
Pork floss.
Pork floss.
Pork floss.
Ayun, pork floss.
Ano kasi Bicol kasi.
Parang ano, adobo flakes kasi alam ko.
Inaano to eh, jamba ba to? Hindi, ah, ito ganyan ito.
Ayan. <laughs> Hindi, nandun pa yung ano.
Sa Chinese itong
Ayan. Ayan, pork floss. Kain po!
Good night ka na, kabebe.
Hi, bebe. Good night, mami.
Good night po kami.
Ulok nami ka dede.
Tulog at dede. O, pag-ibig ka muna. Pag-ibig. Pakita mo, hindi kita.
Pag-ibig. Ganyan po yung heart.
Si Rowan.
Ganyan yung heart ko dati.
Bur- burger yan.
Ganyan yung heart ko dati, di ba?
Hmm. Si Rowan, paano yung heart niya? Heart ka.
Laki.
Ah, malaking heart. Yung maliit na ano lang. Maliit na heart. <laughs> Ay, gawa. Yung isa naman, pag-ibig.
Ito yung next. Ito yung next.
Oo nga. Oh, good night po, kabebe. Thank you for watching.
Okay.
God bless.
Hak, let's, yan ya, tata!
Mwah, mwah. Chup, chup.
<laughs>